Tulad ng nakagawian, inihahanda ng iba't ibang gym at auditorium sa Metro Manila para sa libreng pagpapalabas ng laban ni Pacquiao bukas. Nakatutok si Salima Refran.
Dalawang malalaking LED screens ang itinatayo para sa mga dadalo sa libreng screening sa Barangay Polo, Valenzuela. Ang satellite dish para sa live viewing ikinakabit na rin. Ang mga silya nakahanay. Nakapwesto na rin maging ang mga portalet. Dahil sa dami ng tao inaasahang manonood, isasara rin bukas ang F. Sebastian at Rivera Streets. Ang mga hindi makakapasok kasi sa covered court, maaari ring manood sa plaza.
At particular dito sa Polo area, parang magkakilala lahat dito. So mas the more they want na magsama-sama sila.
Ang mga tricycle driver naman, nag-abisong tigil pasada muna bukas.
Kasi lalabang muli ang pambansang kamao natin para may pagmalaki ng buong bansa ng Pilipinas.
Ang isang mall naman sa Caloocan, handa ng projector screens. May ilang upuan na rin. Bukas alas 7 pa lang ng umaga, magbubukas na sila. Sa Maynila, nakaset up na ang Tondo Sports Complex. Noong Miyerkules pa nakalagay ang malaking screen na papanooran ng inaasahang aabot sa 2,000 tao. Inaayos na rin ang linya ng kuryente. Bubuksan din daw ang aircon at maglalaan ng mga upuan para sa mga manonood. Naghahanda na rin sa covered court ng Kamara kung saan gagawin ang viewing ng laban. Bukod sa mga kongresista, inaasahang manonood din ng mga empleyado at kaanak nila. Salima Refran, nakatutok, 24 oras.